Opening na nga yung Kopibee dito nga sa store nga namin. Ngayong umaga nga sobrang busy nga. Nagpakabit na din nga kami ng wifi. Yung kapatid ko namang si Marinel, bago nga siya pumasok sa trabaho, dumaan nga muna siya dito para dito na nga siya mananghalian.
An.
Pagkatapos nga niyang kumain, hindi nga agad siya nakalabas kasi nga ang lakas ng ulan. Binibiro ko nga siya na wag na nga siyang pumasok ngayon. Sabi nga niya sa akin, hindi pwede te kasi kailangan kong sumahod ng malaki.
Ke.
Natutuwa nga ako sa kanya kasi siya yung taong kapag tinamad nga sa trabaho, hindi nga yan papasok. Ang mindset niya kasi marami naman daw mapapasukan. Pagkaalis nga niya, saktong yung kapatid ko namang si Mary Jane nga ang nandito. Hindi na nga sila nagpang-abot.
Bot.
Tanghali pa nga lang nga, marami na nga akong customer na dito nga kumain nga ng pananghalian. Wala ngang pasok yung kapatid ko nga si Mary Jane, kaya sabi nga niya sa akin dito daw muna siya tatambay.
An.
Siya na rin nga ang nagligpit ng mga pinagkainan nga ng therapist nga ni Mean kasi dito na rin niya pinakain ng tanghalian.
An.
Dumating na din nga yung Sintra signage ko. Sa Rizal ko pa nga to pinagawa. Nagpagawa din nga ako ng bagong menu at sabay-sabay nga din siya nagdatingan.
Pagkatapos
Tapos nga kumain nga nung mga tauhan nga niya, sila naman nga yung sumunod. Nagpagawa nga lang nga siya sa akin ng burger pati na rin nga nachos. Kasama din nga niya yung kaibigan nga niya.
niya.
Kararating-rating nga lang nga din ni Gerald, medyo basa pa nga siya kasi nga hindi nga tumitigil yung ulan. Si Mary Jane naman habang nag-aantay nga siya dun sa isa kong kapatid, nagpagawa nga siya ng shawarma.
Lan.
Lumabas nga ako ng kusina para silipin nga sila Mean.
Order. May shawarma na order tayo.
Wala naman yung in-order eh.
Shawarma daw siya order eh.
Siya lang umorder ng shawarma oh.
Yung buy one take one na shawarma.
Ay, sige.
Isa-isa naman kayo eh. Ikaw sabi eh.
Bebe. Nagkaroon na nga ako ng chance na maiayos nga yung counter ko. Tinulungan na nga ako ni Mary Jane na magdikit nga nitong mga menu. Habang nag-aayos nga kami dito sa may counter, nag-uusap nga kami, sabi nga niya sa akin na kapag kailangan ko nga ng tao, siya na nga lang nga daw yung kunin ko.
U. Ko.
Akala ko nga nagbibiro nga siya pero seryoso talaga siya, kaya sabi ko sa kanya, sige, siya na nga yung kukunin ko kapag kailangan na kailangan ko na. Meron naman siyang trabaho, yung schedule nga niya alas 6 ng umaga hanggang alas 2. Kaya kung sakaling makapasok nga siya, ang sabi nga niya sa akin, alas 2 nga siya mag-i-start.
Nga.
Yun nga hanggang alas 12 na nga yun kasi ganun nga rin ako nagko-close. Gusto niya lang din kasi talaga ng may extra income nga. Pagkatapos nga naming maiayos nga yung counter, gandang-ganda nga ako sa kinalabasan.
Lan.
Lalong-lalo na nga dito sa may Sintra signage na pinagawa ko. Akala ko nga hindi nga siya darating ngayon kasi nagka-problema yung printing ng pinagawan nga nito. Yung mga staff naman ni Erica maaga rin namang dumating kasi nag-prepare nga sila ng mga kakailanganin nga nila at nag-ayos nga dito sa pwesto nila.
Ito.
Dito na din nga nananghalian si Erica.
Da.
Halos araw-araw din talaga siya kumakain nga ng chicken biryani kapag andito siya sa store. Panay din nga yung dasal nga ni Erica na sana nga tumigil nga yung ulan kasi nga opening nga ng Kopibee ngayon.
Store.
Bandang alas 3 naman ng hapon, tumigil nga yung ulan. Yung CEO naman ng Kopibee, talagang pupunta nga sila dito kasi opening nga. Late na nga silang nakarating kasi sobrang traffic talaga. Mayroon pa nga sana silang cutting ribbon, hindi na nga yun nagawa. Kasi nga mag-aalas 4 na rin nga sila nakarating. At saka pagtila nga ng ulan, yung mga tao nga nag-akyata na rin nga dito.
Ting.
Itong mga time nga na to, sobrang busy talaga namin dalawa ni Gerald dito sa kusina. Halos hindi na rin nga kami nag-iimikan nga ni Gerald kaya natatawa nga ako sa kanya kasi kapag kinakausap ko nga siya, hindi na nga niya ako pinapansin.
Dito naman sa may mga milk tea station, ganun din, nagkakabanggaan na rin yung mga balikat namin kapag ka nadaan nga ako. Yung isa kasi sa may-ari nga ng Kopibee, nandito rin nga siya para nga mag-monitor dun sa dalawang staff.
Ko.
Si Gerald nga nakakatuwa nga siya kasi nag-aabang na nga lang nga siya sa akin kung ano nga yung gagawin nga niya.
Niya.
Habang andito nga ako sa may counter kasi sinasabi ko nga sa kanya kung ano nga yung order. Nung sinabi ko nga sa kanya na 10 order nga ng chicken burger, inulit pa nga niya akong tanungin kasi hindi pa nga siya makapaniwala.
Order.
Sabi ko oo nga.
Nga.
Pagkatapos nga nila Jinea nga kumain, pinapasok ko nga siya dito sa kusina kasi si Gerald lumabas nga siya para mag-ihaw dahil nga may mga orders nga kami para sa whole grilled chicken. Natatawa nga ako kay Jenea kasi sabi nga niya sa akin, gamit na gamit nga daw nga yung lakas ng boses nga niya dito dahil nga kasi simula kasi ngayon self-service na nga kasi hindi na rin kami makakalabas para nga ihatid nga yung order dun sa customer dahil makakaabala pa nga kami kapag kapadaan-daan nga dun sa may milk teahan.
Sigaw. Mer.
Where are you, my love?
<laughs> Busy-busy ang mga purse sa ano eh. Ay, oh, gloves pa pala. Eto po, oh. Eto pa po. Thank you din. Iniwan ko na nga muna si Gerald at saka si Jinea doon sa kusina para nga lumabas dito at makakuha nga ng video. Sobrang saya ko nga kasi nakikita ko nga yung dami nga ng tao tapos nasasarapan nga sila sa pagkain.
Video.
Sabi ko nga sana nga araw-araw nga ganito dito sa store nga namin. Simula nga nung alas 4 na nga huminto nga yung ulan, sunod-sunod na rin nga yung mga customer na umakyat nga dito.
Min.
Yung iba nga naming mga customer nag-take out na nga lang nga sila kasi wala na rin talaga silang mauupuan.
Yung
Sila Erica naman, naubusan nga sila ng pearl kaya kailangan din nilang ulit magpakulo.
sila
Kaya yung ibang customer medyo natagalan nga sa pag-aantay bago maibigay sa kanila yung in-order nga nila.
na.
Nakakuha din nga ako ng time na makalabas nga ng kusina kaya pumunta nga ako dito sa mga kapatid ko. Napagod ang tindera ninyo, napagod ang cooker ninyo. <laughs> Ayan o. Oh. <laughs> Kanina pa yan. Si Baby Bricks kanina pa yan dito, oh. <laughs> No, medyo ano, siguro mawawala ang ano nito, mga ano na. Pagdating nga nila Miko dito nga sa store, yung asawa nga ni Nale, nagpaluto nga sila ng grilled chicken kasi yun na lang nga din yung kakainin nila. Buti nga nitong gabi nga tumigil na nga yung ulan kasi nung hapon pa nga lang panay ang dasal nga namin ni Erica na sana huminto na nga. So yun nga, nakiayon nga yung panahon nga sa amin.
Nga. Hello, Bricks! Bricks! Hello! Kanina pa yan dyan, oh.
<laughs> Pagkatapos nga ni Gerald maihaw nga yung whole chicken, bumalik nga ako sa kusina para nga maiayos yung in-order nga nila Miko.
So yan, take two na nga si Mary Jane. Pangalawang ano na yan, whole chicken. May kasama siya mga dalawang barako. <laughs> Mga barako kumain. Si Bricks Pan dito pa yan naman na ng bata na yun. Ay kasama niya si kuya niya, oh.
Ano ba?
Kulit sila, oh.
Ang kulit mo kasi.
Pagkatapos nilang kumain ng biryani, ngayon pa lang dumating yung kanya na naman.
Alas 9 na nga nakauwi nga sila Mary Jane, nag-grab taxi na nga lang sila pauwi nga ng Sucat kasi may mga dala silang bag dahil galing pa nga sila Miko sa may Caloocan. Tuloy-tuloy pa din nga yung pasok nga ng customer, yung price nga namin sobrang mabenta talaga kasi ipinartner din kasi nila sa milk tea. Si Jason nga naging cooker na rin nga dito sa kusina kasi meron kasi silang mga snack na kasama nga sa Coffee Bee. Puro chicken at beef nga lang nga din yung mga snack nga ni Erica kasi nung una pa nga lang nga sinabihan ko na nga siya hindi kami pwedeng magtinda nga ng pork nga dito sa store kasi nga may mga Muslim nga kaming mga customer. Kaya yung inavail nga lang nga niya na snack sa Kopibee, yung beef at chicken lang din. Alas 10 na nga rin to ng gabi, yung mga tao nga tuloy-tuloy pa rin nga yung pasok. Sila Mean nga dito nga sa kabilang spa dahil sa sobrang dami nga ng tao hindi nga sila makasingit. Kaya itong gabi pa nga lang nga din sila nakapasok para matikman nga yung mga paninda nga ni Erica. So yun nga, nakisalo na din nga akong makikain nga sa kanila. Si Errol din nga yung may-ari nga nitong inuupahan nga namin. Ngayon nga lang nga din nga siya nakaakyat. Hindi na rin kasi siya nakipagsiksikan nga sa dami nga ng tao nga kanina. Nagpagawa din nga siya ng chicken inasal para nga sa jowa nga din nga niya. Dahil maluwag na nga at wala na nga masyadong mga taong pumapasok. Ngayon pa nga lang nga din kami nakainom nga ng milk tea. Yung huling order nga namin, kapatid nga ni Erica, pati na rin nga yung mga kaibigan nga niya. Nagpagawa nga sila ng burger, pati na rin nga nachos. So yun, pagdating nga ng alas 11:30, dun pa nga lang nga kami kumain. Pare-parehas nga kaming mga nalipasan nga ng pagkain nga ngayong araw nga na to. Sa sobrang dami rin kasi talaga ng mga customer nga ng umaga, hindi mo na talaga mararamdaman yung gutom. Kaya natapos nga yung shift nga namin na mga nangangalumata pa nga yung mga mata namin kasi nga gutom na. Birthday nga ni Erica nung nakaraan, sabi nga niya sa amin kapag katapos nga daw ng blessing at saka cutting ribbon, magpapamerienda nga siya. Yun nga lang, hindi na nga nasunod yun dahil nga ang dami ngang tao na dumating. Kaya ang nangyari, ngayong gabi pa nga lang nga namin siya nakain. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!